Nakakuha na po ako ng detalye. Ang nasa akin lamang po ngayon ay ang kanilang naging trabaho dito sa Tanza Tangos, rather Tangos Tanza Navigational Gate at nagulat na rin po, nagbigay na rin ng ulat itong si Representative Toby Tiangco at nakikipag-ugnayan nga daw po ang DPWH sa pamumuno po ni Secretary Manuel Bonoan at ito po ay matatapos na po, magiging fully operational na po itong floodgate na to sa July 1. Inayos po nila ito para po maibsan naman po ang pagtaas or ang pagbaha sa nasabing lugar, lalo-lalo na po pag high tide. So yun lamang po muna ang aking maiuulat, but pinapangako ko po pag nagkaroon na po ako ng detalye patungkol sa project ay ibibigay ko po sa inyo lahat agad.
Maraming salamat, Eden. Next question, Luisa Cabato, Inquirer.net.
Good afternoon po, Usec. Kahapon po pinuna ni Vice President Sara Duterte yung pag-lead ni Pangulo sa incineration ng drugs sa Tarlac, sa Capas Tarlac. And sabi po niya, hindi trabaho ng presidente ang pag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs. Kasi maganda sa paper, maganda sa picture, hindi ganoon. Dapat paniguraduhin mo na gumaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Ano po yung masasabi ng palasyo dito?
Ang Pangulo ay gumising ng maaga kahapon. Pumunta sa Tarlac, nagtrabaho, nag-utos, hindi nagbakasyon, at binantayan ang pagkasira ng illegal na droga. Nais ng Pangulo na masawata ang droga, ang illegal na droga sa ating bansa. At ang pagtatrabaho po ng Pangulo ay dapat maramdaman ng tao. Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At nagsisilbi rin po itong inspirasyon sa taong bayan na nagnanais na masawata ang illegal na droga. Mas maganda po siguro talaga na pasinayaan at makita mismo ng Pangulo ang pagsira sa mga illegal na droga na ito kaysa po wala.